Maging pagbebenta sa palengke, hinakbangan ni Kai Karen Santos. Maabot lang ang pangarap na tagumpay. Single mom, pero buong tatag talaga niyang itinaguyod ang dalawang anak sa iba't ibang racket na pinasok. Noong kasagsagan ng pandemya, nagtayo ng isang virtual assistant company na bagay na bagay sa work from home setup at lubos na nakatulong sa napakaraming nawala ng trabaho dahil sa COVID. At sa loob lang ng labing walong buwan, lumaki at lumago ang negosyo ni Kai kasama ang kanyang virtual squad family. Mga kliyente lang naman nila, mga kumpanya sa iba't ibang bansa. Patunay na success is digital. She really came a long way from the public market to the global market. Totoo nga, digital na ang mundo. Lahat halos ng gusto mo parang noodles na instant mong makikita online. Sa pagputok ng pandemya, nayanig ang buong mundo. Tuluyang nabago ang ating mga daily routine at buhay. Marami na ring trabaho ngayon na nasa online na lang ginagawa at work from home pa. Isa na rito ang pagiging isang virtual assistant. Let us meet Kai Karen Santos, the brains behind the success of Virtual Squad, isang support service provider.
A virtual assistant is somebody na remotely nagtatrabaho, offering services. Pwedeng clerical, di ba? Like, or yung mga nagko-cold call para sa mga taong ayaw. May mga American kasi na ayaw namang tumambay sa telepono at mag-cold call for eight hours, pero Pilipino gagawin niya. Meron din sa medical field. Lahat ng pwedeng gawin remotely, yan ang ginagawa ng mga virtual assistant.
Pero teka muna, bago siya naging matagumpay sa buhay, eto ang kwento niya. Maaga siyang namulat sa mga hamon at laban sa pang-araw-araw. Ang buhay bata at kadalagahan ni Kai ay umikot sa pagtatrabaho. So talagang naging ano ka, tindera sa palengke?
Sad. Yes, tinulungan ko talaga yung nanay ko na magtinda.
Mm.
Um, sanay na sanay kami. <laughs> Alam mo yun, I can butcher a cow.
Oo. No way.
Yes.
Totoo?
Yes!
Masasabi natin ginapang talaga ng mga magulang mo ang inyong buhay.
Ang daddy ko nag-O F W. And then, umuwi siya, kailangan niya huminto mag- sa pagtrabaho at naghiwalay sila ng parents ko. So, nung grade six ako, wala na akong daddy sa bahay. Nanay ko na, nakita ko siya kung paano niya kami ginapang as a single mom.
Ito ang naghubog ng kanyang pagkatao at tumatak sa isip niya ang importansya ng pagsisikap. Anong pinakanatatandaan mo na parang gapang at hirap ng nanay mo?
Minsan pag walang pandede ang nanay ko, walang formula milk, nakita ko, may picture pa ako noon, ang pinapainom niya sa kapatid ko sa Dede Coke.
Ah, wow!
Yes, I will never forget that.
Medyo nakakatawa pero nakakaawa yan, ah.
Oo, uh, lumaki talaga ako na nakita ko yung mommy ko na inalagaan kami mag-isa until nung naghiwalay sila. So, actually, galing ako sa pamilya ng silang lahat ng mga magkakapatid. I come from a family of strong women. Ang mga kapatid ng mga nanay ko, puro sila babae, except for one guy, yung tito ko. Unfortunately, silang lahat hiwalay sa asawa. Ang alam ko lang, lumaki ako nakita sila na matatag, strong, at sila yung mga naging role model ko sa pagpapalaki ng mga anak ko since I'm also a single mom.
Bukod sa sipag niya sa pagbabanat ng buto, abay talented din pala itong si Kai.
Dati akong singer. Marami akong <laughs> naging trabaho.
Teenager ka pa lang, nag-singer ka na.
Oo. Lagari ako noon sa hapon to early evening acoustic. Tapos pag mga nine P M hanggang madaling araw, banda.
Oh. Oh, sample ka naman, chorus lang.
Ngayon, sana'y nagtanong ka lang kung di mo lang alam.
Wow.
Sana'y nagtanong ka lang kung di mo lang alam. That's it?
Wow, uy, palakpakan naman.
Oh my God!
Woo! Nadapa man sa mga karelasyon niya noon si Kai, may dalawang anghel naman ang nagbuhos sa kanya ng biyaya at pagmamahal.
My eldest is now nineteen, si Zach. He goes to La Salle. And my, my youngest, my daughter, she's fifteen, turning sixteen. She goes to Philippine Science.
Wow, matalino.
Uh-huh.
Oo.
Valedictorian nung elementary.
<laughs> Bilang isang single mom, tutok si Kai sa kanyang mga anak na mga achievers din tulad niya. Sila ang kanyang lakas at inspirasyon sa araw-araw.
Hindi rin niya kami ni-raise na like natatakot kaming sumagot or mag-explain.
My mom has raised us well. She's been a great parent. Whatever that she went through, whatever the kind of person she is, the kind of person uh, she's been, yeah, that that's I'll be credited to that.
Labag man sa loob niya, iniwan niya ang pagkanta at pumasok sa mga business processing outsourcing companies o B P O kung saan mas malaki ang kita para mas masuportahan nga naman niya ang kanyang pamilya.
Nung nanganak na ako sa panganay ko, sabi ko, eh humina na rin ang music industry. Sabi ko, kailangan ko na ng regular income. So sumubok ako sa call center at natanggap naman.
Ang kanyang karanasan sa B P O at pagiging isang virtual assistant ang nagtulak sa kanya para ipatayo ang kanyang sariling kumpanya.
Nung pandemic, dun ako nag-succeed. So parang um, I'm a light of hope to other people na may success story pa rin pala during the pandemic.
Yung maraming taong hindi nila alam kung saan sila maghahanap ng trabaho during the pandemic, tapos nabigyan ko sila ng trabaho, yun yung pinaka-pride ko.
Mabilis ang pag-angat ni Kai dahil sa virtual squad. Kaya na niyang bilhin ng maraming bagay. Unti-unting nangungulekta si Kai ng mga kagamitan na dati sa panaginip lang niya kayang abutin.
And there's this photo na nag-props ako ng bag. Kumari may bag ako ngayon, corporate look, may bag. And the bag was fake. Ganito siyang bag na fake. Um, binenta sa akin ng friend ko. Sabi ko, when I have money, bibili ako ng original nito. <laughs> So that's what I did. Nung nagsisimula pa lang yung virtual squad, isa lang ang blazer na gamit ko sa lahat ng mga shoot ko. It was this blue blazer. Tapos, pag ang ginagawa na lang ng graphic design artist namin, iniiba-iba niya yung kulay <laughs> minsan para hindi halata.
Malapit na rin niyang matupad ang magkaroon ng sariling bahay para sa mga anak. In the meantime, nagrenta muna siya ng isang bahay na kanya ring ipinaayos at pinaganda. Biro ninyo, sa kasagsagan ng pandemya noong Nobyembre twenty twenty, nakahanap ng kabuhayan work from home si Kai at ang pagpapanganak ng virtual squad. Abangan ang sikreto ng tagumpay at magic na ginawa ni Kai sa pagbabalik ng kanyang kwento dito sa Rated Korina. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body. Likas na fighter si Kai. Hindi siya nag-aksaya ng panahon mula nang sila ay biglang isarado ng kanilang mother company mula Amerika at pilit niyang iniahon ng kanyang sinimulang kumpanya. Biro ninyo, sa kasagsagan ng pandemya noong Nobyembre twenty twenty, nakahanap ng kabuhayan work from home si Kai at ang pagpapanganak ng Virtual Squad, isang virtual assistance company at online service provider sa mga kumpanya sa ibang bansa, kung saan nakabigay din siya ng pag-iempleyo sa marami-rami ring mga nawalan ng trabaho nung panahon ng COVID na nagsimula lang sa labing tatlong empleyado hanggang naging isang multimilyong global company ito sa loob lang ng labing walong buwan.
Sabi ko sa sarili ko, I had, I have to build my own company. But I knew na mas magiging successful ako kung meron akong business partner sa U S. I met Quentin Flores. He is an American and he's my current business partner.
You know, he's a man of great character. He's very charming. My, he's a YouTuber as well. So he's got a huge following. He's a great motivational speaker. And marami siyang alam sa real estate industry. He's very smart.
Because we found a need in the space, you know, so we service real estate investors and we service um, people who are creating content, people who are branding. Anything that can be done from a computer can be delegated to um, a virtual assistant. Um, everyone in our staff is such an important part of who we are and what we do.
Kailan mo naramdaman na, uy, patok ito, ito na yung para sa akin?
Virtual Squad started to run before we even learned how to walk.
Mm.
Ang dami na naming kliyenteng nakapila bago pa talaga namin siya pinresent sa public.
Okay.
And dun ko na-realize na patok ito.
Mm.
I think tuloy-tuloy na to.
At ngayon, aba akalain ninyo na nagse-celebrate na sila ng kanilang nineteenth month at three hundred strong virtual assistants na sila and growing from Luzon, Visayas and Mindanao.
Kaya marami akong na-hire na, na magagaling. Sila yung mga nasa admin team ko ngayon na they help me run my business.
Sa likod ng bawat ngiti at tagumpay ni Kai sa kanyang negosyo ay ang bubog at sakit na hindi nakikita ng kanyang mga virtual assistants. Walang mabilis na internet connection ang kayang ibalik ang panahon. Makapiling lang niyang muli ang kanyang ina na pundasyon ng bawat pagsisikap ni Kai.
In twenty nineteen, last quarter of twenty nineteen, we found out na meron siyang terminal cancer. There was no hope anymore when we were told na kailangan na lang niya is palliative treatment. So, tatanggapin na lang.
Nakapaghabilin naman siya sa'yo?
Nung bago siya mamatay, ang sabi niya sa akin, make sure na magsumikap ka, umalis ka dito sa bahay na to, bumili ka ng malaking-malaking property, at move on. Don't cry without me. Huwag mong sisihin ang sarili mo.
So ang nanay mo siguradong pinapanood ka mula sa langit dito sa tagumpay na inabot mo.
Mm-hmm.
Binilin niya sa'yo at ginawa mo. So ano ang gusto mong sabihin sa kanya ngayon?
The stars just aligned for me when she passed away. And yun lang, nagsisisi lang ako na hindi ko siya makasama ngayon, na sana nakikita niya ako, sana proud siya. Yun, yun lang.
Sa maikling panahon, nakapagpundar na ng isang hub si Kai na kung saan pwedeng magtrabaho ang mga virtual assistants. Kaiba ito sa isang regular na opisina. Homey ang atmosphere ng kanilang hub. Kung nagugutom, abay libre ang pagkain sa Virtual Squad Hub.
Lahat ng mga to, sinuserve namin sa mga V A. So, para sa kanila lahat yan.
Hindi lang all work ang Virtual Squad, may time din silang mag-relax at mag-enjoy.
Marami kaming na-hire na mga um, singers. Actually, dahil sa kanila, nakapag-isip ako mag, uh, gumawa ng Virtual Squad Got Talent.
Totoo nga, walang imposible sa taong masikap at may pangarap. Tulad ni Kai na from public market to the global market. Malayo-layo rin ang kanyang naging journey to success at sa paglalakbay na ito, kasama niya ang kanyang virtual squad team.
Ito lang talaga ang pinaka-golden rule ko. Kung paano mo gustong itrato ka ng iba, ganun mo rin silang tatratuhin. Mm-hmm. So I make sure na approachable ako, na kaya akong abutin ng mga tao ko, and I treat them as family.
Saludo kami sa iyo, Kai. Ang busilak mong puso ang dahilan kung bakit marami pa rin hanggang ngayon ang inspired na bumangon araw-araw, anuman ang kanilang kinakaharap na mga dagok sa buhay. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.